Wala, ganyan lang, lakad-lakad lang. Lakad lang ang mga person. Bilisan mo naman, partner. Nakikita, oh. Siyempre, maiikot eh. Ah, sa si Mia. Ayun, galing na kami ng Santa Lucia. Hindi rin kami na makapagpagawa ng calling card kasi yung lumabas doon sa ano nila, tama naman yung pinagawa namin. So, yung pinaprint lang yung mali. So, hindi na bitbit. Hindi na bitbit ni Mister. Kaya, ayan. Uwi na lang kami at pupunta muna kami sa S M and then mag-grocery na ako. Bye-bye! Kita-kita tayo. Dito na kami sa S M. Ayan. Ayan nga mga ka-viewers.
Pauwi na kami. Galing na kami sa E O. Ay, hindi. <laughs> Dadaan pa tayo ng Super eight. Pauwi pala, galing pala tayo ng S M. Kaya, ang bilis ah, ang bilis sa tanong ah. <laughs> Parang gusto mo nang umuwi ah. Ayan. Siyempre galing na tayo sa E O. Nakuha na natin yung salamin ni Mister. So ngayon, <laughs> dahil pauwi na nga, daan muna tayo ng Super eight. O, diba? Ito na yung super, super trabaho na. Tapos na yung mga gala-galaan. Mm-mm. Ah, groceries na, tapos pagdating sa bahay, bukas na ng tindahan. O, diba? Tapos na ang masasayang araw. <laughs> Pero, syempre, ito pa yung trabaho na. Kasunod nito, trabaho na, hindi na gala. Mm. Kasi grocery na tayo. Ayan na nga, kita-kita na lang tayo sa grocery. Kumusta na yung mga tao dyan?
Hindi okay.
Kamusta na kayo? Okay pa ba kayo? Ang oras, ano oras na nga, anak?
nine thousand fifty-one.
two fifty-one na? Wala, magti-three na pala. O, diba? May relo ako pero nagtanong ako. <laughs> two fifty-one na mga ka-viewers. Mantakin mo yan, magti-three na. Nandito pa kami sa lansangan. Ah. Oh, ngayon, papunta na tayo ng Super eight. Tamo, nilakad mo na lang sana pala yan kanina.
Hanggang bahay.
Mm, umuwi ka na. <laughs> Una ka na din eh.
Nakuha. Bye-bye.
Okay lang dito, Papa, yung tinapay?
Oo, ayan, doon, doon ka mag-ano sa ano pang. Yan? Oh, dito na tayo. Yeah. Where na yun?
Nasa likod mo.
Hmm? Grocery time.
Bigyan din ako.
Grocery time na.
Di kaya.
Tama na yung lakwatsa. Ang laboy-laboy.
Sabi. Hindi ito. Hey! Spider.
Ha. Spider-Man, Spider-Man. Eh. Ama, hindi mo na naligre.
Uy, huwag mo ko. Uy, ano yan?
Ay! Tingnan ko lang ito eh.
Halika dito. Huwag kang dampot ang dampot, ha?
Ayun o, magdadampot ka nito.
<laughs> Yan nga, hilig niyan eh.
Yan, yan!
Tumigil ka. Pagsamahin ko kayo ng kuya na yan.
<laughs>
Gusto mo talagang lichitin ko kayong dalawa.
Okay na? Okay na?
Oh, layo-layo ka.
Okay na ba? Okay na ba? Okay na ba?
Anong okay na ba? Bakit nasa...
<laughs>
Ihiwalay mo yan sa'yo. Ihiwalay mo. Dito, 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 dito. Eh, ano pa yan? Dadaan pa yan sa butas ng karayo. Huhusgahan pa yan. Kung papasa.
Okay na ba?
Along.
I-off ko na to.
Ano maging okay?
<clears throat>
So,
Tatay mo nasaan?
so ka, atras ka doon.
Pato! Dalam araw. Ah, ah, ah.
Hindi mo naman inaayos. Huwag mo masyado ilikot.
I-off ko na!
Ikaw nga naghawak ng camera, nililikot.
Mga ano to? <laughs> Lilikot ko pa to. <laughs> Ama, wala na. Sira na yung alam mo. <laughs> Wala na. Sinisira ko na yung ano.
Usog ka doon.
Tama na. I-off ko na. Okay.
Kayo, oh, di pa nga ako tapos.
Okay na ba? Okay. Okay na ba?
Di pa nga.
Patayin ko na to.
Check pa eh. Check pa.
Okay na.
Usog ka doon.
Patayin ko na to.
Ah.
Tama na! Yun na mag-video.
Oh, okay na, mamaya. Mamaya.
Ba yan?
Usog ka pa. Usog, usog, usog. Lapit. Ay, kuhaan mo to, oh.
Ano ba yan?
Oh, akin na. Guys. Tawagin mo sa Ate Grace, ipila na kamo to. Dali. Dali, puntahan niyo ako dito. Ipila na kamo to kay puno na.
Wala kung saan siya.
Nak, ipila mo na to.
Pila mo daw yan. Ipila mo na daw yan.
Pila mo na to, nak. Ah. Puno na.
Pila na?
Oo.
Kahit saan?
Hindi, dalhan mo pa ulit ako ng isa pa. Muna. Ipila mo na doon para at least nakaano na siya. Nakapila na.
Ay, mama, oh, may mga maliliit.
Hmm, diyan.
Mama, oh, may nakaano na ano. Naka...
Ay, wala yan. Usog ka.
Ayoko.
Ba yan? May tiribi. Mia, may tiribi. Ah! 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 Kuha tayo dalawa nito. Kasi mabili yun, mabili. Gawin na nga nating tatlo. Tatluhin na natin.
Mama, hindi ka balan. Spider-Man, Spider-Man. Tingnan mo, Spider-Man, Spider-Man.
Spider-Man ka talaga pag nahulog ka.
Spider-Man. Jole.
Mukha kang jole. Mukha kang jole.
Jole. Hello you.
Anong number yung pinilahan mo? Pagtapos ko nito, pumila ka na.
Oh, ito pala eh, si Papa.
Ba't nagsalamin ka? Sabi mo nahihilo ka. Mamaya, practice-practice ka dyan. Mamaya, ilo-ilo ka na.
Sasakay ako pag... Ay, sasakay ako. Ay!
Hmm.
Mama, yung pila nga kayo.
Saan?
Nasaan kita?
Papa, lapit ka dali.
Ah.
Taxi. Ayan na. Ano ang isasama? Ito? Lalaki?
Saka yung gin. Bakit?
He.
Father. Ba't hindi mo suot yung salamin mo?
Harap mo naman doon eh.
Ayos ka. Ayan nga, oh. Oh. Ano ba? Oh.
Picture,
Hmm?
picture, picture. Nasaan na yung tubig? Tubig. Langit, lupa.
Hmm?
Where's Daddy? Doon tayo.
Halika dito, dali. Parang uulan kaya.
Ba't ano, tulubak-lubak? Sagasaan.
Parang nakita ko yung kanina may takip. Wala palang takip yan.
Ang alin?
Ito.
Ibang sasakyan niyo.
<laughs> Hindi, itsura. Ay, kasi ito nakita ko. Itsura niya. Pag pinagtagpo nga pala, takip na. Uy, tago na yung cellphone mo. Tabi na yan.